Mm.
Aside dun sa ano, sa ano, aside sa glutathione, ano pang negosyo meron ka?
Of course, yung ano, meron kaming napkin. Um, yes, napkin.
Napkin?
Meron kasi akong watch na hindi na ginagamit. Baka pwedeng pumapayag ka na trade.
Okay. Mataas ang taste mo sa diamond siguro, sa jewelry.
Mm. Oh.
Bakit?
Eh kasi mahilig talaga ako sa mga stud diamond, sa mga jewelry.
Okay.
Yung size niya, yan, ito, ito.
Parang, oo, yan, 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 oh, di ba?
Yan yung, yan yung feeling kong perfect na size sa akin.
<laughs>
<laughs>
Anong, di ba dati ano, mga noon, lagi kang sinasabi ang babaero ka?
Mm. Dati ako, ano lang yun, chismis lang naman yun.
Hmm? Sino mga naging karelasyon mo before?
Yun nga lang, hindi na natin sabihin. Hindi na natin i- ano.
<laughs>
<laughs> Nananahimik na sila.
O, sige.
<laughs>
Oo nga, napaka-chismosa ko minsan talaga, no? Hi, I'm Charo from Maddox Jewelry, your cheapest natural diamond supplier from the Philippines. Trusted by many celebrities and known personalities. Another day, another diamond. Hi, sir.
Hi, Miss Cha. Hello, hi, hi. Kumusta?
How, how are you?
Hi. Good, good. Miss Cha. Ang daming tao dito, ha.
Ano?
Grabe.
Oo nga. Anong nag...
Super successful ng Maddox, no?
Nakakagulat na.
Galing.
<laughs> Parang na, naka-starstruck ako eh, nakaganon ako.
<laughs>
<laughs> Ano pong atin?
Yes, um, meron kasi akong gustong, um, gusto kong regaluhan kasi si Pauline ng, ng, yes, ng jewelry.
Your wife. Yes. Okay.
Eh, iniisip ko, meron kasi akong watch na hindi na ginagamit. Baka pwedeng pumapayag ka na trade.
Okay.
Tapos yung value ng watch na yon, uh, yun yung value na kukunin ko na jewelry.
Actually, parang first time, first time may magbebenta sa akin ng watch.
Yun nga eh. Eh, nakikita ko yung mga vlogs mo, baka sakaling pumayag ka na hindi na ako magka-cash out, di ba?
Pwede siguro. Yeah? Sige, tingnan natin. Kasi dati meron, ang usually nagbebenta sa amin, mga alahas. Tapos, uh, aside sa alahas, meron namin sa amin din nagbenta dati kotse.
Okay.
Pero yung watch, first time.
Uy, thank you, thank you.
First time. Ma'am Heda, wala pa tayong watch, no? First time, first time.
Thank you so much.
Pero walang problema. Uh, possible kaya na ano, check ko muna, no?
Sige, oo naman. Ayan, tapako ko sa kotse. Ha?
Okay, sige, sige.
Yung, yung watch.
Para kita natin. Anong, anong watch yun?
Ah, Rolex.
Ah, okay. O, kasi Rolex, ano talaga eh.
Mm.
Maganda yan.
So,
Yun. Yan yung watch.
eh, hindi naman nagagamit, so baka lang pumayag ka.
Sige. Pero actually, tingnan natin kung ano. Oh, pwede sa akin to. <laughs> Talaga. Parang akin na naman, ano.
Yan.
Watch ba to ng wife mo?
Um, sa akin, pero hindi ko naman masyado nagagamit eh.
Ah, okay.
So, gusto ko sana regaluhan siya.
Anyway, sige. Um, okay lang ba na ano, i-check muna namin to.
Oo naman.
And then, um, so ang mangyayari, uh, bebenta mo, tapos kung ano yung mabilhan natin ito, you will, okay.
Yes, yun na lang yung, uh, instead of cash, ito na lang yung thank you.
Sige, sige, sige. Kompleto naman siya, no?
Yes, yes.
Parang ano eh, parang maging, parang maging watch dealer na ako nito, ah.
Ayan, oh. <laughs>
<laughs> Parang ano, na kailangan ko nang i-tie up nito sina paring Ivan, no?
Oh. <laughs>
Marami talagang mga customer din yung gusto nilang magbenta ng ano, ng watch sa amin. Hindi ko lang talaga siya actually uh, masyadong kinakareer kasi hindi naman talaga ako into watch.
Ah. Yes.
And then, actually, hindi ko pa masyadong kabisado on how to check. So, meron naman kami ditong expert sa pag-check nito, ipapacheck ko.
Mm. Kaya pwede. Miss Cha, buti uh, pumayag ka sa, sa deal natin.
Ngayon, so habang ipinapacheck ko siya, um, ikot ka muna kung may, may magustuhan ka, no?
Sige. Actually, ang daming, ang daming maganda, no? Ang daming magandang mga...
Oo.
Oo nga eh. Saan tayo? Dito tayo.
So, nakaikot ka na, nakapili ka na, no? So, inipon-ipon na natin yung mga nakita mo.
Ito sana eh, Miss uh, Cha eh. Ito.
Eto, nakita mo to.
Type ko to. Yeah.
Ganda. So, try natin.
Ganda niyan.
Baka yellow ka, no? Kasi yung skin tone mo talaga is ano, yung uh, warm.
Oo, mas...
Pag warm skin tone, yellow.
Mm, yellow.
Pag ano naman, yung fair talaga yung skin white.
White.
Galing, oh.
Oh.
Sakto to pag meron kang mga show.
Sakto to, oo.
Meron kang bagong show ngayon, di ba?
Yes, uh, may ginagawa kami, um, teleserye, yung Master Cutter.
Oo. Kailan papalabas yun?
Kasama ko si Ding Dong doon. Pag medyo naparami yung taping ko, di, di ba?
Tsaka ano lang yan? Mga isang minuto mo lang yan eh. <laughs>
<laughs>
Ang sabi ko nga ano eh, kanina, di ba? Nung habang umiikot ka, mataas ang taste mo sa diamond siguro, sa jewelry.
Mm.
Bakit?
Oh, eh kasi mahilig talaga ako sa mga um, stud diamond, sa mga jewelry.
Okay.
Yeah, mahilig talaga ako sa ganyan.
Kasi pambihira, actually pambihira sa lalaki yung ano ah, mahilig sa diamond or mahilig sa jewelry.
Ah, talaga ba?
Oo, based sa experience namin ah, parang, kasi yung mga pupunta dito, bibili para sa wife. Pero ikaw talaga ano eh, no?
Kasi nung nag-start, nag-start ako mag, maging um, actor, naghihikaw na ako nun eh.
Oo.
Tapos mahilig ako sa mga, yung mga diamonds, ganyan.
Okay. Talagang yun na yung ano mo.
Oh, mga stud, mga stud earring.
Kasi gusto niya.
Pero dati, mga silver works lang. Silver works, mga gano'n, di ba?
<laughs> Mura lang yung kasi.
Oo, dati nung bata-bata ka, syempre.
Pero nga, oo, so di naman halata.
Di ba?
So ngayon from there, nung nag-diamond ka, parang gusto mo na talaga ng diamond.
<laughs> Syempre, oo. Oo. At saka investment din naman.
Ah, so hindi na siya white gold, yellow gold tayo, no? Mag-yellow ka.
Um, eh, kaso kasi para kay Pauline eh.
Ah, okay.
Pili ko mas bagay sa kanya to.
Okay. So this one, kukunin, etong yellow, dapat sa'yo na din. O, tigisa kayo. Diba ako na namimili?
Ang ganda ang ganda, oh.
Ganun talaga ako pag ano, pag mamimili, pinapersa ko. Persahan lang to. <laughs>
<laughs>
Ah, uh, eto, you will get the one white, one yellow. If in case na ayaw suotin ng wife mo, pwede mo siyang suotin, o, di ba?
Oo nga, oo nga. Totoo.
Pwede yung pang babae, pang lalaki, ganda. Pero maganda talaga sa'yo yung yellow.
Mm. Yellow gold, no? Ang ganda. Parang sarap matulog dito, no?
Oo. <laughs> <laughs> Di ka na tul- Tingnan mo yung presyo niya.
<laughs> Parang ayaw mo na umuwi, ano? Parang na...
One, see, only one hundred fifty-nine. And then, yung hikaw mo na yan, palitan mo na yan.
Ganda rin.
Di ba?
Palitan na natin.
Eto. Yan. Eto naman, nakita mo to kanina, di ba?
Yes.
Gusto mo rin siya.
Ay, maluwag.
Ah, iba yung ano, no?
Mm-mm.
Maganda talaga pag buo-buo.
Mm-mm.
Actually, pag buo-buo, that's very expensive.
Yung size yan, yan, ito, ito.
Parang, oo, yun, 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 oh, di ba?
Yan yung, yan yung feeling kong perfect na size sa akin.
<laughs>
<laughs>
Ano pinagkakaabalahan mo ngayon?
Yung taping namin sa Master Cutter.
Oo.
Ito talaga eh, oh.
Anong, di ba dati ano, nung mga, nung mga noon, nung mga noon, lagi kang sinasabi ang babaero ka?
Mm-hmm. Lahat ako, ano lang yun, chismis lang naman yun.
Hmm?
Hindi kasi yung mga time na yun, <laughs> natatawa si Miss.
<laughs> Defensive.
Nung mga time na yun kasi, <laughs> siyempre pagka naging showbiz yung nagiging karelasyon mo, na-highlight eh.
No, wala pa ako tinatanong. <laughs>
Eh, nung time na mas I was younger, artista yung mga nagiging, naku.
Siyempre naman kasi ganyan kagwapo. Oh.
<laughs> Ah, uh, yun nga. Siyempre, uh, when you grow older, you you get you get to mature, um, lalo na pag may family ka na.
<laughs> Oo.
Um, pero kasi hindi naman talaga, like, hindi naman talaga babaero eh. Like, um, nagkaroon lang kasi ng time na parang mga artista yung mga nagiging karelasyon ko nung time na yun.
Pero kasi yun, yung parang yun yung parang, oo, interpretation. Uh, sino mga naging karelasyon mo before?
So, um, yun nga lang, huwag na natin sabihin. Huwag na natin i, ano, <laughs> nananahimik na sila.
<laughs> Oh, sige.
<laughs>
Oo nga, napaka-chismosa ko minsan talaga, no? Tsaka nabanggit mo rin may negosyo kayo.
Yes.
Yup. Anong negosyo yon?
Um, nasa, di ba nasa wellness kasi kami?
Yeah. You and your wife ngayon, ano?
Um, so, yes. Meron kaming glutathione. Yun, parang,
So yung pinagkakaalbalahan mo, di ba usually ang nagnenegosyo ng mga glutathione, mga ganyan, is girls?
um, actually kasi ang, ang glutathione kasi, hindi naman talaga siya pampaputi eh. Di ba antioxidant ang glutathione for the liver.
Yes, exactly. Oo.
Um, side effect lang ang, ang maging maputi ka pag uh, mataas ang dosage mo.
Oo, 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 oo.
Mm.
Aside dun sa ano, sa ano, aside sa glutathione, ano pang negosyo meron ka?
Of course, yung ano, meron kaming napkin. Um, yes, napkin.
Napkin?
Yes. Kasi di ba si Pauline, ah, <laughs> wellness kasi siya eh.
Kasi, <laughs> ah, yeah, yeah. Sa, sa wife mo, sa wife.
Yes, uh, wellness siya eh.
Yeah, yeah.
So, uh, napag-aralan niyo yung mga female hormones, um, kung ano yung mga ano, nagpapaiba ng, ng hormone, hormonal imbalance ng mga babae.
Yeah. Makinig ka, makinig ka. Yan, yan, yan.
So, <laughs> so, so maraming ano, maraming factors.
Bisa <laughs>
Um, hindi siya okay na materials.
Oo.
And then, um, pag yung mga ano, yung mga parang, yung sinasabi mo kanina, parang hazardous, mga hazardous um, chemicals na materials na gamit sa, sa napkin.
Iron, ay, yeah, hazard, mga chemicals. So, yung watch natin, I will that, I will buy that ng nasa,
Okay.
so, yung we will less, yes.
Dito na lang. Okay.
So, malaki-laki yon.
Sige.
So, baka may ano pa kami nun, may bibigay pa kami pera. Pero ubusin natin.
Ubusin natin.
<laughs> Kasi bibili din ako na bibili din ako ng ano, ng napkin.
<laughs> Isang truck ah.
<laughs> Isang truck.
Ito, ang ganda nito.
Sige, may tatanong ako sa'yo habang nag...
Okay.
<laughs> Huwag niyo naman sabihin chismosa ako, ah. Tatanong ko lang naman. Ano, uh, di ba sa artista, ano yung pinakamahirap gawin? Ano yung pinakamahirap na, na parte ng pagiging artista? Um, na minsan, di ba, na may misunderstood kayo?
Um, usually, totoo.
Kasi iba yung nasa T V, iba yung personal.
Um, usually kasi di ba minsan, um, ang dami nagsasabi minsan sa mga ibang artista na parang um, suplado or suplada.
Mm-mm. Yeah.
Minsan kasi pagod na eh. Like kunyari pagka galing sa shooting, uh, puyat na, uh, tapos may kunyari nagpa-picture.
Oo. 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 Oo.
Siyempre, pagtao lang din naman, pag mamaya hindi nakasimangot or hindi namansin or hindi napagbigyan siguro ah.
Oo. Di namamansin. Oo.
Ako kasi, kahit napuyat ako, pinagbibigyan ko talaga eh.
Oo.
Um, para at least wala masabi, di ba?
Oo.
Pero usually, feeling ko ganun. Nasa public figure ka.
Parang feeling kasi ng tao, parang pinagmamay, uh, meron kasi nagsasabi na, oh, dapat maging ano kayo sa public, maging uh, nakasmile kayo lagi kasi,
Mm-hmm. O, kasi pag public figure, yun talaga yung expectation. So, kailangan...
and then they will, yeah, yung tao sasabihin na, um, kami nagpasikat sa inyo, na dapat i-please nyo kami, yung ganon.
Mm-hmm. Yes.
Bagay na bagay sa kanya to. We also have gold ngayon. May mga gold kami kasi sobrang taas ng gold ngayon.
Ang ganda na to.
Ganda.
No?
Ano, eh, ano mo nga siya? Para, ay, naka-rope chain ka rin.
Sukat natin. Yes.
Ay, parehas na parehas siya.
Pareha.
Ay, mas malaki to ng konti.
Mahaba to.
O, mas mahaba.
Mahaba.
Pero, yun, pero dapat ano, ganito yan, mga ganyan lang. So, magpa-final tayo ngayon, ano? Another day.
Another diamond.
Thank you so much. Thank you so much, sir.
Thank you, Miss Maraming salamat. Thank you, thank you.
Hoping you will, ano,
Yes, I- I'll be back and uh, yes, next week at kasama ko na si Pauline.
<laughs> next week. <laughs> Next week again. <laughs> Ah, yes, good.
No?
Ang galing talaga, no?
Kasama ko si Pauline dito.
Next next week, mga one million. <laughs>
<laughs>